Hello again, ito si Doc Bernie. Gandang hayop sa umaga. So may nagtanong sa atin dun sa video natin ng vaginal prolapse sa isang aso. Okay, ang tanong niya, Doc, magkano ang aabutin sa ganyang case, vaginal prolapse repair? Well, depende yan. Yung kasing aso na yan, yung ginawan lang din ng paraan, then tinahi ng purse string suture. So, local anesthetic lang ginamit, lidocaine. So, sa amin dito sa Cabanatuan, pinabili ko lang siya ng pangtahi na catgut. So, mga kwan lang siya, 150 lang ya, 150 yata, mga ganun lang. So, ang PF naman namin doktor dito sa Cabanatuan, kung kaya namin, eh, libre lang basta taga Cabanatuan. Pero sa private, depende yan kung karaniwan kasi sa private surgery agad. Yung repair na ganyan, depende sa timbang, saka sa edad, kung anong gagamitin, pwede rin gagas gas na pampatulog. Nagre-range ng 10 to 15,000. Then, syempre, kung depende rin sa area, kung sikat yung clinic, mas mahal. Okay? Halos wala na nga ring pinagkaiba ang veterinary practice saka ng human medicine. Okay? Nagiging specific na rin. Okay? So, sana nasagot ko ang tanong mo. Ito si Doc Bernie. Gandang hayop sa umaga.